Hello po. May gusto akong i-share sa inyo. Kasi napansin ko lang to, biglang nag-normalize yung aking hemoglobin na. At nung mga time na yon, ng mga ilang weeks na yon, malimit ako nag skip ng aking epoetin. So, nung pagkaka-check ko nitong Saturday, ay itong week na to, itong Wednesday, nag-check ako. Aba, aba, nag-normalize yung aking hemoglobin. Alam nyo ba yung mga previous months ko? Kahit i-check nyo ito kasi lagi kong nire-record yan eh. Every month na kapag nagpapakuha ako ng laboratory, nire-record ko yung aking mga lab result. So makikita ninyo na talagang mababa yung mga previous months ko. At ngayon lang talaga nag-normal yung aking hemoglobin. So ngayon, alam niyo ba yung range ng hemoglobin dito sa ating hospital, no, sa James? Ang range niya is para sa mga babae, 120 to 150. Pero biruin nyo, 133 ako, no? 120 yung pinakamababa. Na, nung mga previous months, hindi talaga ako umaabot ng 120. Minsan nga, 80 plus pa ako eh. Disclaimer lang po, no, itong kinukwento ko is not a substitute for medical advice or neither treatment nor a diagnosis, but it is just a for informational purposes only. Ha? So, alam mo kung ba ang rason kung paano, kung saan ko na-discover yan. Kasi nga, napansin ko na ang tapioca pearl, 'di ba, nakita niyo pa yung previous kong ano, meron akong reels diyan na about tapioca pearl. So, ito palang tapioca pearl ay maganda, meron siyang vitamin C, tapos antioxidant din siya. It protect against illness and infections, strengthens immune system, according yan sa Google ah. Improve digestion, gut permeability, at maganda rin ito dahil gluten-free, heart healthy, and a good source of carbohydrates. Kaya minsan, kahit hindi ako kumain ng kanin, nabubusog na ako dun sa tapioca pearl na may cocoa. Yun ang binibili ko, yung cocoa with tapioca pearl. Then, it regulates blood pressure and supports cardiovascular health. Na meron siyang potassium and iron. So, medyo ano lang tayo sa potassium natin, no? Na hindi dapat siya, dapat nasa average din tayo before tayo kumain itong tapioca pearl.
Low in phosphorus and safe for individuals with kidney disease. Yan na, nakita ko lang yan sa as per Google. With when consumed in moderation. So, though low in some essential nutrients like vitamins and minerals, tapioca offers some calcium, iron, and B-complex vitamins. So, meron siyang B-complex pala na vitamins. And then, meron siyang calcium, kaso medyo mababa pa yung calcium ko eh. Nasa ano pa ako? Ang calcium ko, hindi ko alam kung dahil epekto to ng aking hyperparathyroid, kaya medyo mababa naman ang calcium ko. 1.05. Pero not unlike before na talagang 80 plus lang yung calcium ko. Ang nasa normal range dito sa amin is 1.12 to 1.32. Pero yung calcium ko is 1.05. Eh dati nasa 80 plus lang naglalaro yung calcium ko. So medyo okay na rin. Sana tumaas pa siya, no? Pero yun nga naman sinasabi ko sa inyo, napansin ko lang na yung hemoglobin ko tumaas kahit na may mga skip ako sa aking epoetin. So, hindi every session na kapag epoetin ako. And, pero ito yung medyo negative dito sa tapioca pearl, ano? But it has high glycemic index na nakakapag-regulate ng insulin and blood sugar. Have less suitable sa mga diabetic. So, sa mga diabetic, medyo ano lang tayo, medyo lie low tayo dito sa tapioca pearl. Eh, since normal naman ang aking FBS, so talagang nakakain ako nitong tapioca pearl. And then, sinasabayan ko siya ng pure cocoa, no? Kasi nakapag-regulate siya ng uric acid sa body. So, that's why yung BUA ko is halos normal na rin. Dati, medyo mataas yung ano ko eh. Ang uric acid ko. Oh, mababa na. 1.40, 0.14, 0.14 to 0.40. Yung 0.14 to 0.40 yata to. 0.34. 0.14 hanggang 0.34 yung uric acid. Dati matataas din ang uric acid ko, pero ngayon is normal na siya, 0.27. It's because siguro naman sa cocoa, no, na malimit ko rin kinakain. So napansin ko yan kasi for almost mag 1 month na ako panay bili nitong cocoa with pearls o pure cocoa with pearl, or kung hindi man yun ang binibili ko is yung Yakult with pearl. So, doon naglalaro. Ang everyday naman kinakain ko is usually mga ganun, chicken, fish. Yun naman din ang lagi kong ulam. Pero, yun lang napansin ko, no? Kasi yung mga previous, ganun din naman ang kinakain ko. Chicken, isda, gulay. Pero, mababa yung hemoglobin ko. At dati pa nga, nakapag diretso ako ng pag-epoetin, pag-inject ng epoetin. Pero, this time, na nakakapag-skip ako ng epoetin, nag-normal pa. So, medyo talagang nagulat dito sa aking result ng lab test. Pati uric acid ko, nag-normal. Dahil sa cocoa naman siguro. Ang problema ko na lang is yung cholesterol ko kasi siguro and yung medyo panay kasi kain ko na rin ng chichirya. Yun, napapaano ko na alam kong bawal is talaga naman, tigas pa rin ang ulo ko, chichirya pa rin. Hopefully, maiwasan ko na rin yung pagkain ng chichirya. Kaso minsan kasi talagang nag-ano tayo eh, natatakam tayo, no? So, yun lang. Kung try nyo lang, no? Try nyo kung malay nyo, maging totoo nga yung nasasabi ko dahil nga rich in iron din. May iron tong ano, itong tapioca pearl. So, try nyo po. Sa mga hindi diabetic, no? Try nyo for ilang weeks and then i-check ninyo yung inyong laboratory test. And comment po kayo kung ma-check ninyo na talagang totoo yung sinasabi ko na talagang nag-i-increase ang hemoglobin kapag kakain tayo nitong tapioca pearl ng regularly. Okay. Like and subscribe naman kayo. Thank you.